Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video ay gagawa tayo ng Orange Fluffy Slime. Yung video po na to is collaboration or collaborated with Belay and Badet. So, panoorin nyo guys yung unboxing ko na pinadala po nila sa akin na package. So, ayun. <laughs> And bago pala tayo guys mag-start, pakita ko muna to. Kasi feeling ko hindi ko siya na sa inyo, na-review. Itong cereal milk ng Nurse Slime Factory PH. So, open ko lang siya. Ayan. Favorite ko to sa lahat ng slime na pinadala nila sa akin guys. At saka yung, ito. Ano name niya? Chocolate Crunch. So, yun. Meron din ako unboxing na to guys. Panoorin nyo. Massive, massive, package. So, ayan kung nakikita nyo, ang ganda. Oh, diba? Namiss ko lang siyang ipakita sa inyo. Favorite ko kasi siya na slime. Yan. Oh, diba? Cereal milk. Aha. Yan. So, ang ganda ng slime natin. And kakatapos ko lang pala guys makipaglaro ng Roblox sa admins or Famaica. So, pagka nakita niyo yung channel or yung Roblox account ko na playing, pwede kayo mag-join. Tapos sabihin niyo guys na, Famaica po ako, ganon, diba? Pero kasi madalas ko naglalaro Bloxburg. And hindi lahat kayo nakakapaglaro nun. And minsan, madalas din ako maglaro ng natural disaster, ganyan. Adopt Me, madalas, yon. So, ayun. Okay, so, let's start. Ito na nga yung lalagay ko na yung slime dito. Okay, so, and guys, special shoutout po kay Tito Mike, kay Tita Ninang, and kay Papa Chris. Yan, diba? Keep safe po always. And ang ganda, diba? Kung nakikita nyo. Sorry guys, medyo malayo-layo yung camera natin ngayon. And mag-house update ako sa Saturday or Sunday, gano'n. Hindi natin alam. So, ayan, let's start! <laughs> So, ito yung mga gagamitin natin. Wait lang. Ayan. So, ito yung mga gagamitin natin. Una, meron tayo ditong Jumbo Glue. Ayan, glue siya. Tapos, shaving foam. And then, activator. Tapos, activator ulit. Galing to guys kay Slimy Giggles. So, ayan, kung nakikita nyo. Slimy Giggles. Kasi guys, lemon or orange, diba? Orange. <laughs> So, tapos meron tayong glitter glue na orange dito. Yan. Saan natin ito lalagay? Dito? Or dito na lang. Para nakikita nyo. Diba? Tapos gagamitin na natin to. Oh, ang cute niya kung nakikita nyo. Galing din to guys kay Nurse Slime Factory PH. Ayan.
And then, container natin. So, magpipicture lang ako guys ng thumbnail tapos magbabalik ako, okay? So, ayan, nakapag-picture na ako guys. Oops! Yes. Okay, so let's start. Una, maglalagay na muna ako. Mamaya na natin ito gagamitin guys. Pagka maglalagay tayo ng mga decorations, ganun. So, ito yung container natin. Ayan, mamaya mag-upload ako ng slime video sa TikTok. So, abangan nyo na lang yun guys. Okay, let's start. Ito na yung ano natin. Una, maglalagay muna tayo ng white glue dito sa container natin. Kung napanood nyo pala yung kahapon, ginawa ko yellow na slime. Nakalimutan ko yung name niya. <laughs> So, ito. Wait lang. Ayusin ko lang yung damit ko para ano. Tapos, maglalagay na tayo ng glitter glue natin. Ito. Para mag-color siya. Kasi wala ko food color guys na orange. Kaya, ito na lang muna yung gagamitin natin. Ayan. O, diba? Di naman natin nilalagay lahat. Mimix na natin. Ang cute, diba? Ayan. So, ayan. Nagtaturn na siya ng ano, orange. Orange. <laughs> Orange na glue. Orange na yun, guys. Ayan. Pero hindi nyo siya masyadong makita kasi parang medyo maputla pa ganun. So, ang gagawin natin ngayon is mag-add tayo ng shaving foam. Ang cute ng ano natin, mixing tool. So, yan. Maglalagay na tayo ng shaving foam. Sorry guys, ang haggard ng mukha ko ngayon. <laughs> Okay, so mimix na natin to. Kasi orange fluffy slime, di ba? So, yan. So, yan. Next naman guys, after na to, collab naman kami ni Yumi's World. Okay, so abangan nyo yun sa channel and subscribe nyo na siya guys. Subscribe nyo na po sila. Special shoutout po kay Tita Mai, kay Tita Nina, and kay Papa Chris. Subscribe nyo din guys si Papa Chris. Yan. So, mag-a-add pa tayo ng ano, glitter glue na ganito. Konti lang yung mga ano, glitter glue na ganito kasi super, ewan ko, super rare lang ng glue na ganito. Pero madaming ano, glitter glue, pero yung orange, konti lang yung nakikita kong ganito. Kaya, ayun. Kung muna siya inuubos, nanghihinayang ako. Sayang kasi. So, yan. Sinara ko na. And, may mix na natin. Ayun ko nakikita niya. Mga slight, medyo. <laughs> Okay, ito na. So, ang ganda na ng color niya. Orange na siya. Minsan na lang din kasi ako gumawa ng orange na slime. Kasi nga, di na ako masyado gumagawa ng orange na slime. Kasi minsan na lang. <laughs> So, yan. Ito, pakita ko na sa inyo. Ayan. O, diba? Yan na yung color ng ano natin.
Ang ganda. Okay. So, next naman is activate na natin siya gamit ito. Itong ano, yellow na activator. <laughs> Kasi, pero okay lang naman. Parang lemon lang siya, ganun, di ba? And lapit tayo para nakikita nyo yung slime na ginagawa natin. Yan. Okay na ba yan? Okay, so, eto, mag-a-add na tayo ng activator natin. Galing to guys kay Slimy Giggle. So, magbabalik ako pag na-activate ko na siya. Peace, yo! So, daldal pa ako ng daldal dito. Hindi ko pala na-touch yung, ano, yung clay na ano. So, ito yung slime natin. Ang ganda. Tapos na siya. Ayan, o. Fluffy na siya. Kaya pala hindi gumagana to. 6 minutes and 30 seconds lang siya. Nag-stay siya doon. Sabi ko baka naglalag. So, ayun. Ito yung slime natin. Ang ganda niya. Nakita niyo ba siya, guys? Ayan. <laughs> Ang ganda. So, yun. And shoutout po kay Tito Mike, kay Tita Ninang, and kay Papa Chris. And guys, ano pala, shoutout kay Romana Cortez and sa mga admins. Sa lahat po ng admins ng Pamyka. Kasi, guys, nagtanong ako kanina. Ay, di pala ako nagtanong. May mga nagsabi. Si Shane, si Trisha, si Zoe, si Eliza, si Erica, si... Sino pa ba? Si Aki, si Kobe, yon, shout out. <laughs> Kay Nadine, kay Romana Cortez, yon, shout out po kay Romana Cortez. Yan. Yung slime natin, ang ganda. And ito yung ano guys, update ko lang pala kayo sa slime na nagawa ko kahapon. So, mango slime yung nagawa ko. And yan, kung nakikita nyo, yellow po siya. Ayan o. Okay. Kasi mango slime. And ito pala yung natira sa activator natin. Hindi man siya naubos ng ano, sobra, di ba? Ayun o. Konti lang yung nabawas. So, yan. Yung slime natin. Yan. Ang ganda niya. Nag-add ako ng yellow na clay. Buong yellow na clay, guys. Kasi para gumanda yung texture niya. Ayan. So, comment down below. Sabi ko nga, pag umabot to ng 550 to 600 likes, magro-Roblox video tayo. And baka may video na ako na Roblox video niya mamaya. Sa Facebook page ko, mag-upload ako ng pictures ko doon. So, yun guys. Like nyo na yung Facebook page ko. Myka Gozum. May mga posters or may mga fake page tsaka fake account. So, click nyo yung channel ko. <laughs> Click nyo yung channel ko. Tapos, may nakalagay na about. Tapos, sa baba nun, may mga links. So, yung mga links na yun, guys, yun yung mga legit real account ko. And, ayun. Follow nyo na ako sa TikTok. Mag-upload ako ng slime video doon mamaya. Ayan. So, kung ito yung slime natin kanina. Ay, kahapon pala. <laughs> Ayan. Ganda, diba? Oh, mahuhulog. Okay, ito na.
So, ito naman yung orange natin na slime. Subscribe na kayo kay Belay and Badet. And abangan nyo guys so kayo Miss World tsaka yung sa amin, di ba? Oh, thank you po ulit, Belay Badet, sa Jumbo Glue. Ayan. Panoorin nyo yun guys, yung nag-unboxing ako ng padala nila. And yung binigay nila sa akin na BTS cards, photos, tsaka yung ayan, photobook. And ito yung slime natin. <laughs> Ito yung slime natin. And ang ganda niya, promise. Solid. Para na siyang peach. Ayan, pero kaya mag-add tayo ngayon ng orange. So, hindi ko kasi alam guys kung pwede mag-add ng designs. Pero, yan. Orange fluffy slime. <laughs> Yan. Ito yung color ng orange. Tapos, ito yung color ng slime. Medyo ano siya, no? Magkaiba talaga. Kaya nag-add tayo. Siguro kaya siya naging peach kasi naglagay ako ng shaving foam. So, ayun. Medyo naging sticky siya. And magbabalik ako mamaya. <laughs> So, tapos sa slime natin. Ang ganda na niya. So, yun guys. Magre-Roblox video tayo kapag umabot to ng 550 to 600 likes. And nakalaro ko na pala ng Bloxburg yung mga admins. Si Shane tsaka si Aki. Si Maida Yurika, tsaka yon. <laughs> Tsaka si Denzel_205. And si ano?
Gina.
Si Gina Cute. Tsaka si Debbie, si Zoe, and yun. And si Milky, anong siname nun?
Elsword.
Oo, si Elsword. So, Elsword, kung nanonood ka po ngayon, si God na po bahala. Kasi nang-bash siya. <laughs> Naglalaro lang ako ng Roblox. So, ayun guys, special shoutout po ulit kay Tito Mike, kay Tita Ninang, and kay Papa Chris. Keep safe, God bless, and yun po. Thank you guys for watching. Bye! Love you all. Mwah. Bye-bye!